Unti-unting lumilitaw si Congressman Francisco Kiko Barzaga bilang isa sa mga pinakamapangahas at kontrobersyal na mukha ng makabagong henerasyon ng mga politiko sa bansa. Ngunit sa likod ng kanyang mga pahayag at posisyon, kaakibat din ang mga tanong. Tunay ba siyang kinatawan ng pagbabago o isa lamang produkto ng isang matagal ng political dynasty? The Philippines Showbiz List presents Sino si Congressman Kiko Barzaga? Ipinanganak noong September twelve, nineteen ninety-eight sa Dasmariñas, Cavite, si Francisco Kiko Austria Barzaga ay lumaki sa isang pamilyang may matibay na pundasyon sa serbisyo publiko, isang legacy na ngayon ay sinusubukan niyang panatilihin at baguhin ayon sa kanyang sariling paniniwala at adbokasya. Siya ay panganay na anak na Elpidio P D Barzaga Junior na noon ay alkalde ng lungsod at ni Jenny Austria Barzaga na noon ay barangay kagawad ng San Simon at ngayon ay kasalukuyang alkalde ng Dasmariñas. Si Kiko rin ay ang nakakatandang kapatid na Elpidio third Barzaga the third, ang kasalukuyang vice-alkalde ng lungsod, at Lorenzo Barzaga. Building his political identity. Sa murang edad, pumasok si Kiko sa local government upang ipakita na ang kabataan ay may boses sa pamahalaan. Opisyal na nagsimula ang political career ni Kiko noong twenty nineteen nang siya ay tumakbo at nahalal bilang City Councilor ng Dasmariñas, Cavite. Sa edad na twenty, si Kiko ay isa sa mga pinakabatang konsehal ng lungsod at agad siyang nakilala hindi lamang dahil sa kanyang pangalan, kundi dahil sa kanyang pagiging aktibo. Growing Responsibilities, P C L Cavite President. Muling nahalal si Kiko bilang konsehal noong twenty twenty-two. Sa parehong taon, nahalal siya bilang President ng Philippine Councilors League Cavite Chapter na nagbigay sa kanya ng pwesto bilang ex-officio member ng Cavite Provincial Board. Ang karanasan ni Kiko bilang konsehal at P C L President ang nagsilbing matibay na pundasyon sa pagpapatuloy sa kanyang pagbibigay serbisyo publiko. Tumakbo siya bilang House Representative ng ikaapat na distrito ng Cavite na may layuning palitan ang kanyang yumaong ama na namatay noong April twenty-seven, twenty twenty-four sa California, U S A. Congress Meow ang bansag ni Kiko sa sarili dahil isinusulong niya ang animal welfare. Nang kumandidato siya sa halalan noong May twenty twenty-five, pinag-usapan ang kanyang campaign posters dahil sa paggamit niya ng mga larawan ng mga pusa. Ang campaign jingle din niya ay isang cover ng kanta ni Haring Manggi Miguelito Malakas na Lupaypay at ito mismo ay inaawit ni Haring Manggi. Sumikat ng husto ang jingle dahil sa kakatawang himig nito at dahil malapit ang kampanya ni Kiko sa mga pusa. Siya, kasama ang kanyang ina at kapatid, ay nanalo sa eleksyon.
Pinuna naman si Kiko ng labor leader at twenty twenty-five senatorial candidate na si Luke Espiritu na nagsabing hindi dahil sa estilo ng kanyang kampanya siya nanalo, kundi dahil siya ay miyembro ng isang political dynasty. Samantala sa isang post-election interview, sinabi ni Kiko na wala siyang plano na tumakbo para sa mga posisyon sa pambansang antas. Kahit dala ni Kiko ang pangalan ng kanyang pamilya, bitbit din niya ang kanyang sariling plataporma. Tinutukan niya ang mga isyu may kinalaman sa pangangalaga ng mga hayop at hustisya. Isa sa mga kilalang panukala niya ay ang pagtatayo ng Meowlasakit Center na hango sa Malasakit Centers ni Senator Bong Go. Controversies. Bukod sa mga isyung pampolitika, naging kontrobersyal din ang ilan sa panukala ni Kiko. Kabilang na nga rin ang death penalty para sa mga animal abusers sa pamamagitan ng firing squad na tinutulan ng mga human rights groups at animal welfare advocates dahil sa etikal at legal na usapin. Gayon din ang kanyang panawagan sa legal na aborsyon ay nagdulot ng matinding diskusyon sa lipunan. Isa pa, dahil kabilang si Kiko sa Barzaga political family, madalas siyang batikusin bilang bahagi ng political dynasty. Patungkol naman sa mga minor de edad na sangkot sa panggagahasa, ayon kay Kiko, dapat patawan ng parusang kamatayan ang mga ito. Hindi rin siya nakaligtas sa kontrobersya sa social media nang maibahagi niya ang isang peking quote na iniuugnay sa nooy Vice President Leni Robredo laban sa kanyang pamilya, na kalaunan ay napatunayang hindi totoo. Kiko quits N U P after being linked to alleged ouster plot versus Romualdez. Sa edad na twenty-seven, si Kiko ang pangalawa sa pinakabatang miyembro ng twentieth Congress. Sinuportahan niya si House Speaker Martin Romualdez at naging bahagi siya ng Majority Bloc noong July twenty-eight, twenty twenty-five. Noong July twenty-nine, twenty twenty-five, hinirang naman siya bilang Assistant Majority Leader sa ilalim ni Sandro Marcos, kinatawan ng unang distrito ng Ilocos Norte. Ngunit ilang buwan lamang ang lumipas, naging usap-usapan ang pagbitiw ni Kiko sa posisyon at umalis sa National Unity Party, pati na rin sa Majority Bloc ng Kongreso. Tinututukan ngayon ng maraming Pilipino ang isinasagawang pagdinig ng Senado at Kongreso sa flood control project scandal. Nitong Miyerkules, September ten, twenty twenty-five, gumawa ng ingay si Kiko nang tumiwalag ito mula sa kanyang partido. Naging laman siya ng balita na idineklara niyang dapat imbestigahan si House Speaker Martin Romualdez tungkol sa kaugnayan nito sa mga anomalya sa flood control public funds. Naging mas mapangahas si Kiko kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong tungkol sa espekulasyon si Romualdez ang pinuno ng highly organized syndicate na sangkot umano sa flood control project anomalies. Kung si Magalong ay ngumiti lamang sa tanong ng reporters, si Kiko ay walang pag-aatubiling binanggit ang pangalan ng House Speaker. Ito ay matapos niyang iwan ang N U P na pinamumunuan ni Antipolo First District Representative Ronaldo Puno dahil sa umano'y paratang na nangalap siya ng mga pirma upang tanggalin si Speaker Romualdez, isang alegasyon na mariing itinanggi ni Kiko.
Sa kanyang pahayag, sinabi ni Kiko na hindi totoo ang mga akusasyon laban sa kanya at nilinaw na ang kanyang naging komento tungkol sa posibleng pagbibitiw ni Puno ay hindi nangangahulugang may negatibo siyang sinasabi tungkol sa performance ng Deputy Speaker o ng Kamara. Kiko on Vico Sotto. Hindi nagtapos ang kontrobersya sa pagtiwalag ni Kiko Barzaga mula sa National Unity Party. Sa halip, lalo pa itong lumalim matapos siyang maglabas ng sunod-sunod na mga pahayag sa social media na tumutuligsa kay House Speaker Martin Romualdez. Sa isa sa kanyang mga Facebook post, tinawag ni Kiko si Romualdez na isang untouchable o hindi kayang galawin ng batas o investigasyon. Kalakip ng post ang isang larawan niya na may kasamang pusa kung saan sinabi niyang ang layunin ng kanyang pahayag ay hindi para hatulan si Romualdez na may kasalanan, kundi upang ipakita sa taumbayan na anuman ang gawin nila, si Speaker Romualdez ay nanatiling hindi mahawakan o mapanagot. Bukod pa rito, ipinahayag din ni Kiko na hindi maaaring ikumpara ang isinasagawang investigasyon ni Pasig City Mayor Vico Sotto kaugnay sa mga flood control project anomalies sa Pasig sa mga isyung kinakaharap ni Romualdez. Ayon kay Kiko, may respeto siya sa integridad at intensyon ni Mayor Vico at naniniwala siyang ginagawa nito ang makakabuti para sa lungsod at sa bansa. Ngunit iginiit din niya na limitado ang galaw ng alkalde dahil sa umano'y malapit na ugnayan ng tiyuhin nitong si Senate President Tito Sotto kay Speaker Romualdez.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!